Hello guys! Good evening! Welcome back ulit dito sa ating YouTube channel, Don't Be Sad Dito. Once again, ako pala si Josh. For today's video, ituturo ko po sa inyo paano tayo makapag-create ng unlimited vouchers gamit ang ating PISOHOTSPOT or PISO WIFI na no need ng vendo machine. So ano nga po ba itong hawak ko? Guys, ito is access point, no, na pwede nyo i-connect sa router and then ilalagay nyo lang sa mataas na lugar. The higher the antenna, the better. So nagre-range po siya ng 20 meters to 100 meters without blocking. So ang kagandahan nito, less maintenance, less konsumo sa kuryente. Sa mga nagtatanong, kailangan pa ba ng Omada controller dito or ng PC or laptop na open 24 hours? Ang sagot is hindi na po kailangan. Kasi may server po tayo na pwede mag-generate ng unlimited vouchers for client monitoring and then sa sales monitoring. Okay, so pwede rin tayo mag-customize ng landing page o yung portal. Pwede rin natin baguhin yung wifi name and then yun nga po yung unlimited voucher. So ito yung gagamitin natin. Instead na maghuhulog po sila ng coins, ang gagawin po nila gamit dito is via vouchers code na lang po yung bibilin ng mga client or yung mga users na kailangan ng internet. Lalong-lalo na kung nasa remote area po, mas malaking potential na kitain gamit itong access point na to. No? So dalawa ito, eap110 and eap225 na nakaprogram na po sa server. Kaya po kahit nasan po kayo, anytime, anywhere, pwede nyo pong matrack or matrace yung mga users, yung sales, kung ilan yung nabiling voucher sa loob ng isang araw. So, ayun. So, ituturo ko sa inyo paano mag-create ng vouchers. And then, kung gusto nyo mag-purchase, hanggang sa dulo ng video na ito, explain ko ano yung kasama sa package. And then, pwede nyo ako i-message. Ako mismo yung papaliwanag sa inyo, explain ko sa inyo via messenger. Ako po yung makakausap nyo. Okay? So, tara. Punta muna tayo dito sa ating account. So, kapag po nag-purchase kayo, meron po kayong sariling username and password katulad po nung ituturo ko ngayon sa inyo. Eto, ayan, nakikita nyo. So, mag-login lang po kayo sa designated na server na ibibigay po sa inyo. Ayan, okay? So guys, ang kailangan natin gawin is mag-login po tayo sa ating sariling username and password at sariling server na kasama po dito sa package. Nasa manuals po yung inyong designated username and password. Kapag po okay na, pwede na po kayo mag-login. Ayan, click nyo lang po yung login. Then mapoproceed na po kayo dito sa ating site or sa server. Okay?
So ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano mag-create ng unlimited vouchers. So mapapansin nyo guys dito, meron po akong 4 access point. Ito po yung antenna na nilagay ko po sa tindahan, sa isang bahay, tapos dito po sa amin. So yung dalawa is active, yung isa po, yung dalawa is disconnected. So pwede po kayong mag-avail ng maraming unit ng same account. Ibig sabihin, kahit nasang lugar kayo, pwede nyo po iyan matrace or pwede nyo pong ma-access ang inyong portal or yung inyong mismong account. So ngayon, kailangan lang natin gawin is punta tayo dito sa may site, sa may itaas. Click nyo po iyan, click nyo po yung Hotspot Manager. Ayan. And then, mula dito, meron po dito makikita na authorized client sa may itaas. Ito po siya. Then, vouchers, client users, and then from authentic data. Ang kiklik nyo po yung voucher sa may itaas. Okay, so pag nandito na po tayo, swipe nyo po pataas, meron po dito sa may ibaba na create vouchers. Click nyo lang po ito. Ayan, so nandito na po tayo. Meron naman ditong meron dito mga tabs na pwede nating i-access. Yung portal, hindi, no need nyo na pong galawin yan. Yung code length, ang tawag, ito po is hanggang 10. For example, yung voucher po na gene-generate nung ating access point or ng antenna natin is hanggang 6 digit to 10. Ibig sabihin, kung prepared nyo mas secured, pwede kayo mag 8 digit or 10 digit. Okay? So, ito po yung sample niyan nung vouchers. Ayan, so makikita nyo 6 digit lang yan. Pero pwede nyo magawa yan ng 10. Okay? And then, sa amount, depende kung ilan yung ipiprint nyo. So, sample, 100 pirasong tagwa 1 day. Ayan, so pwede. Okay, then sa type, meron din dalawang options. Limited usage counts and limited online user. So wala na po yung gagalawin dito. Ang pipiliin nyo lang po, limited usage count. Okay? So ang pwedeng makagamit po dito ay isa lang. Pwede nyo iset ng 3, 5, hanggang 1,000 ang pwedeng makagamit ng isang vouchers. Or 999. Sorry, 999. Okay, so ngayon, syempre, kung yun yung gagawin nyo, depende po sa inyo yan. Pero I suggest, one voucher valid for one device lang po. Pero yung iba po, sample sa promo ko sa tindahan, ang 1 month ko, sa isang voucher, ang pwede maka-access doon, 3. So kayo na po ang magsiset nyo dito sa limited usage count. So sample lang, ilalagay nyo dyan, 3. So sa isang voucher po na ma-generate, 3 po yung pwede maka-access. Okay? So, ayan. So sample natin, 3 yung nilagay ko, ano? And then, sa duration type, meron po dito Vouchers duration and client duration. So nga, yun nga po, ang gamit natin is voucher. Dito naman po sa client duration, configure the duration of client is client expire after the duration use. So pwede naman yan guys, pero voucher nga po tayo, di ba? So ang i-click natin is itong duration. So sample, custom natin, magki-create po tayo ng 10 pirasong voucher na good for 30 days. So ipipiliin nyo lang po dito sa may option ng minute, yung days. Then ilalagay nyo lang 30 days. Ayan. Okay, kapag okay na, pwede nyo na po itong isave. And then, meron pa po ditong option sa may ibaba. Meron ditong rate limit. So, explain ko na din ito, no? So, sample, ang Mbps nyo po sa bahay is 50 Mbps. Okay? So, pwede nyong i-limit per voucher para po hindi kayo mag-lag or hindi affected yung main wifi nyo or router nyo. So, sample, ililimit nyo lang sila ng 5 Mbps. Ayan. So, ibig sabihin, hanggang dun lang yung max na speed na kaya nilang magamit sa download. Okay? So, yon. So, sample yan. Pero pwede nyo din yan guys i-customize. So, sample sa download, ang pinaka-max lang nila is 5 Mbps. Okay? Para po hindi mag-lag yung mismong wifi nyo kung connected kayo sa main wifi. And then sa upload, sample natin 5 Mbps din. Ay, wait lang. Continue natin. So, invalid format. So, wag natin lagyan ng Mbps. 5 lang ilagay natin. So, dito is 5 lang din. And then, pwede nyo na siyang isave. So, ganun lang. May option po sa inyo para malimit yung bilis o yung konsumo ng mga users per voucher. Okay? Para po hindi kayo affected sa main connection ng wifi nyo. Okay po ba yon? Then, meron ditong option, yung traffic limit. Actually, ito, hindi ko na to sinasuggest, no? Pero yung iba kasi, ang gusto nila, so sample, sa one day voucher ano, ililimit lang nila yon guys ng 1 gig. So, ibig sabihin, kapag naubos nila yung 1 gig, kahit hindi pa tapos yung 24 hours, hindi na nila magagamit. So, ganun. May duration lang po. May traffic lang siya. For example, ang maximum traffic na mabibigay natin is 1 gig. So, 1 gig lang siya. I-click nyo lang po dito yung total. Ayan. Okay? So, meron ditong options na every day, meron siyang 1 gig. Every week, meron siyang 1 gig. Every month, meron siyang 1 gig. So, ganun. Pero ang pipiliin nyo lang po dyan yung total sa may ibaba. Para pag naubos na yung 1 gig niya, wala na po siyang connection. So, optional po ito, no? So, hindi ko na to i-check. Hindi ko na din to i-check. Yan. Kapag po naka-default, no? Naka-default yung ating tawag dito, yung download or yung limit. Kumbaga kalahati ng wifi natin yung nagagamit nila. So depende po sa inyo yan ha. So ngayon, i-click natin to dito syempre kung ilan yung pwedeng makagamit, isa lang. Ayan. Okay, kapag okay na po, again, gagawa po tayo ng 10 pirasong vouchers. Tapos, ang makakagamit, ayan, na ano ko, na i-edit ko, tatlo. 10 pirasong vouchers na good for 30 days, ang makakagamit po ay tatlo per vouchers. Okay? So, ngayon kapag okay na, click save. Ayan. So, eto na yung nagawa natin na 10 na voucher. So, April 19, may oras siyang kung kailan nyo ginawa. And then, kung gusto nyo pong i-print ito, i-click nyo lang yung code or i-manual selection nyo na lang siya. And then, meron pong option dito. May dalawang option para ma-print. Print unused voucher. Sa lahat po na hindi pa gamit na voucher, mapiprint. Print selected voucher. Kung alin lang po yung pinili nyo, yun lang po yung mapiprint. Okay? So, iselect natin itong print selected vouchers. O yan. So, meron na tayong 10 na vouchers na good for 30 days. Na tatlo po ang makakagamit per vouchers. Malinaw. So, ganun lang pong kadali. Ganun lang pong kabilis mag-create ng unlimited voucher. Unlimited po ito, no? Yung kasama po sa package, once na nag-avail kayo, is meron kayong 400 initial vouchers. Kasama na po yung tarpaulin, kasama na po yung manuals, instructions sa loob. 1 year cloud server na po ito. And then, meron po itong 1 meter LAN cable at meron po tayong mahabang LAN cable for additional po yun kung gusto magdagdag. I-message nyo lang po ako dito sa ating Facebook account. Ito po yung ating official Facebook account, Jose Opa Mulleda Jr. So dito po ako nag-update palagi related dito sa ating topics na piso wifi or piso hotspot na no need ng vendo machine. So palagi po ako nag-update dito. Ayan, katulad nito, piso wifi no need vendo machine. Paano gumawa ng unlimited vouchers. Meron tayong mga short videos para po guided po kayo sa ating maliit na pagkakabalan or negosyo na pwede nating simulan kahit po may existing business kayo, meron kayong negosyo, pwede nyo itong isabay. So, i-message lang po ako, isasend ko po yung details sa inyo para po makita nyo din kung okay ba sa inyo at pwede na kayong bumili. So, yun, message lang po ako, ano, and then, kung magpiprint po kayo ng vouchers, kung wala kayong printer, pwede po sa computer shop, di ba? Or pwede po, kung meron kayong printer, mas mabilis, print nyo na lang. Okay, thank you so much guys. Hopefully, nakuha po nyo po yung pag-create ng unlimited vouchers para po makapagsimula na po kayo ng maliit na pagkakitaan habang kayo po ay may negosyo or may existing businesses or kahit nasa bahay, nasa may grocery store ka, pwede pwede po. See you again sa susunod na video. Bye-bye!